Be!
First time namin makarating ng Korea kaya tuwang-tuwa kami dahil umusok yung bibig namin.
Wow! Kita!
Magbe-breakfast nga pala kami ng time na yan. Ayun nga pala yung pagkain namin.
Mga five. Ganun tayo. Umuusok yung bibig ko, be. Hindi kita.
Pero sobrang lamig naman yan. Negative five nga nung time na yan.
<laughs> Oh. Oh, meron, oh. Kita. Ah, ah, kita. Sige. <laughs> Kita, sige. Lakasan. Ay, oh, oh, kita.
Nag-ayos nga pala ako niyan. Manonood kasi kami ng movie today. Nanood na kami ngayong araw dahil next week magiging busy na kami dahil sa mga klase namin. For the selfie naman ng person. Oo nga pala, nung time na yan, March nga pala nang dumating kami sa Korea. Sobrang lamig niyan, first week ng March. Sila nga pala yung mga bebek ko kasama ko sa dormitory. That time, akala namin maaabutan namin yung snow. Excited pa naman kami makita yung snow. Pero nadismaya kami dahil wala ng snow. Nasa loob na nga pala kami ng cinema. Ang ganda ng place, parang director's club. Ang ganda ng couch.
Let's go, boy.
Komportable manood. Na-enjoy namin yung place. Nakadalawang set kami ng movie at nagpa-picture na rin kami sa organizer. Ang ganda ng place dito, grabe. Ma-amaze ka talaga. Feeling namin parang nasa K-drama kami kasi may malaking bookstore sa hallway. Ang ganda talaga, grabe, ma-amaze ka. Siyempre, for the selfie ang person, ganda-gandahan.
Bilis na, nakabidyo na. <laughs> Videoan ko lang si Bebe Loves. Harap-harap ka naman.
Ginabi na nga pala kami, hindi namin namalayan yung oras. Paglabas namin, ang dilim-dilim na. Oo nga pala, nasa loob pa rin kami ng campus. Sa dulo kasi yung dormitory namin, kaya nagwa-walk lang kami.
Pogi naming classmate, si Teo.
Oo nga pala, kami nga pala ang exchange student ng Our Lady of Fatima.
Kel.
Iba't ibang campus nga pala kami. Merong Antipolo, Quezon City, ako Valenzuela.
Hi! Tapos na po kaming manood ng sine.
And so ayun na nga. Thank you for watching. See you again.